Yo, what's up mga kagwangit at guys, samahan nyo ako kasi asikasuhin na natin yung driver's license natin na nawala sa Bulacan. At ngayon ko na asikasuhin, nandito na ako sa bahay. Ayan. At samahan nyo ako guys, di tayo makakapagmotor. Bike na lang ang gagamitin natin ngayon. Okay guys, samahan nyo ako. Diyan na kayo.
At ayun guys, nasa bandang kalahati na tayo ng ating destinasyon, LTO Valenzuela. Mga 3 kilometro ang ating lalakbayin sa pamamagitan ng ating pagbibisikleta dyan guys. Ayan. At sa katirikan ng mainit na mainit na tanghali yan guys. Alas 11 ng tanghali yan. Ayan, ang sarap magbike pag ganyan, di ba?
Wala na. Matanda na talaga tayo. Nahirapan na tayo magbike. Minsan ganun talaga ang buhay. Tayo, pag may naiiwan na mga gamit sa minamaneho natin pampublikong sasakyan, eh sinusoli natin sa mga nakakaiwan, mga pasahero. Pero minsan, pag tayo nang nawawalan, hindi na nasusoli. Ganun talaga ang cycle ng buhay guys. Kailangan lang natin maging mahinahon at tanggapin ang katotohanan na ganun talaga ang cycle ng buhay.
At ayan na nga guys, kararating-rating lang natin dyan sa LTO Valenzuela City. At ang unang prinasis natin dyan ay nagpagawa tayo sa abogado ng affidavit of lost. Ang binayaran natin dyan ay 250, pero nakatawad tayo ng 50 pesos kaya 200 na lang ang binayaran natin dyan. At guys, kailangan nyo din ng Xerox nung nawala nyong driver's license at isang valid ID. Pagsamahan nyo siya sa Xerox para ma-process natin yan. At nag-process na tayo dyan sa window 1. Natapos natin ang process dyan at nagpapagbayad na tayo sa window 9 sa cashier. Pagkatapos natin nagbayad ng 225 peso, eh natapos natin yung proseso dyan at tinawag na tayo agad-agad sa releasing. At ayan guys, pag pauwi na tayo dyan at bike ulit tayo ang mamang driver kasi walang lisensya, hindi tayo makagamit ng motor. Ayan, lahat-lahat ang binayaran natin guys ay 425 pesos. At ayan, nakuha na natin ang ating driver's license. At ayan, pagod na pagod na mamang driver dyan, hingal na hingal, kulang na lang ay himatayin. Ayan. <laughs>
Huwag kayo magbabike pag alas 11, alas 12 ng tanghali, ha? Maraming salamat sa panonood guys. Thank you, nakuha na natin yung...
At ayan, pinalaminate natin guys yung lisensyang papel para hindi magusot o para hindi mabasa. Ayan na siya, ang itsura niya.
Driver's license papel. Ha? Thank you. Thank you. Ha?